So hi guys, sa video na to, ituturo ko sa inyo lalo na doon sa mga sisimula na walang pambiling edging at meron silang machine ay high speed lang. Pero syempre guys, makakapagsimula ka na ng negosyong mga punda, bedsheet sa high speed mo na makina. Ano nga ba ang technique or anong tips para masimulan mo ang negosyo mong pinaplano? Syempre guys, sa mga nagsisimula at sa mga datihan naman ay sanay na sanay na dito. Pero sa mga nagsisimula pa lang guys, pero wala kayong edging, ito po ang gamitin nyo. Ito po ang gamitin nyo guys. Ang dami nagtanong kung saan ito nabibili. Yung mga tanong nila, ma'am, at anong size nito. So guys, ilalagay ko sa comment para hindi kayo mahirapan maghanap at kung anong size ang inyong bibilin, kayo na po ang bahala pumili. Ang ginamit ko sa punda na pantupi guys ay one eight. Ayan. So yung iba one fourth, ito one eight guys. So may nakalagay dito. So pipili na lang kayo dun guys kung anong sukat ang gagamitin nyo. So ito yung ginawa ko sa aking mga punda guys. Na talaga namang subok ko na matibay. At ito ngayon guys, pakita ko sa inyo. Ito yung ating ah, dilyo. Ayan.
So guys, ito ay idea lang na sana makatulong sa inyo kasi hindi naman lahat tayo ay may edging. Syempre yung iba, may nakalaan din yung pambili nila sa ibang bagay. Pero syempre guys, paalala ko lang na bago nyo buuin ang isang punda, tupian nyo muna bawat isa, kagaya na itong ginagawa ko. Pero syempre, depende po yan sa paggagawa. Ang tibay ng mga gawa, depende sa gumagawa. Okay? So ayun lang guys, sana nakatulong. Bye!